know how to move. I'm stuck. Ibibili mo na ba yung mga naka-stapler? Ha? Ah? Ha? Bibili mo na ba yung naka-stapler? Ay, wala akong <laughs> naka-stapler. <laughs> Masyado ka pang bata, babe. Yan, yan, yan. Hoy! Anong sabi mo? Jejemon ang? Ay, akala ko si Gucci. Hindi naman siya Gucci. Ito, <laughs> Frank sa pra Ouch! pag na bito ko nete? Ayun o, no, nitin. Alam ko ka pa daming tao doon. Tara na! Tara na! Huwag mo siyang antayin. na para makapili na. Okay, Okay. I Ibibili na namin yung mga naka-stapler. <laughs> Bibili na namin yung mga naka-stapler, ha? Huh? For the boys. <laughs> I got some bad teeth I wanna tell myself. <find> I take the money, I don't wanna <laughs> make a girl you want to Maghanap ka kasi, maghanap ka kasi Mag ka. Mag tayo guys Maghanap Ako din okay. Maghanap Ako O

<laughs> ano na? Ha? Ano na? Ano na, be? Grabe. Ang dami? Ha? May kita kang juts? <laughs> May kita kang juts? Uy, <laughs> pasok nyo yan. Shake na lang. Gusto mo shake? Ha? Ano? Meron pa ako ang mga naka stapler dito. <laughs> ha? ha? Hindi ko alam. Ano? Ano? Ano, tita? Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo? Walang kahit ano. Kasi pag... Oh! Shake na lang tayo. Shake. ganda ganda mo